Tingnan natin kung marami mga ano, tilapia dyan sa baba, mga idol. Mga isda, ang dami. Ay, wow! Ay, parang naging tornado na, oh. Tornado. Wow! Tornado sa dami, oh. Grabe. Wow! Grabe, ang dami, oh. Wow! Grabe. Sobrang dami, oh. Naging tornado na sa dami, oh. Oh. Paikot-ikot sila, mga idol, oh. Subukan natin sa kabila. Tignan natin sa kabila. Baka marami din. Grabe. Wow, dadalahin natin mamaya. Tignan natin. Ay, wow! Ang dami pa rin, oh. Wow, naglilinyahan sila. Dito, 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 dito. Wow. Grabe, oh. Wow. Wow. Grabe. Ang dami, oh. Wow. Oh, tingnan niyo, mga idol, oh. Yan, oh. Sobrang dami. Wow. Master, master. Ayan na. Grabe. Wow. Grabe, ang dami, oh. Wow. Woo! Grabe, kulong-kulo. Kumukulo. Wow. Woo! Panalo. Grabe, master, oh. Wow. Wow, grabe, ang dami, oh. Siguraduhin mo marama, hindi makatakas mga ano, master, master. Dito, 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 ilagay mo dyan. Ay, grabe. Wow. Woo! Panalo yan, idol. Ayun, oh, grabe. Wow. Grabe, isang hagis lang yan, mga master. Dito kami sa ano, sa lumang dam. Ay, grabe, ang daming mga ano, tilapia, grabe. Ang laki. Yan kasi nagsabay po yung lindol sa ano, sa ulan kasi marami yung mga tilapia dito. Tupusagan na, grabe. Ilagay mo muna dyan, master. Kunin mo yung sipyaw, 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 sipyaw. Sipyaw, sipyaw. Grabe, grabe. Diyan muna, diyan muna. Doon, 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 master. Doon, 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 doon. Wow. Grabe. Ayun, oh. Sinasalubong na ni master. Ayun, oh. Salubungin mo, master. Ayun. Ay, ang laki. Wow. Akin na lang yan, master. Yung malaki na yan. Pang-ihaw ko mamaya. <laughs> Grabe. Woo. Yan. Gandang buhay po. Daming isda. Kaya po, ay grabe yung sobrang, sobrang dami, mga ano, idol, oh. Yun, grabe. Kakaibang sipyaw yun, ah, idol. Talaga naman na salubungin mo, master. Doon sa taas. Umakyat na naman sila doon sa taas. Tingnan mo. Ayun, shout out sa 20 live viewers natin dyan, ano? Grabe. Ating tunghayan ng ano, ang ating kaibigan si Master. <laughs> Kakaibang, kakaibang ano yun, ah. Panipyaw, ah. Pampas na yun, master, ah. <laughs> Ayun. Grabe, ayun, oh, ayun. <laughs> Oh, tingnan nyo. Oh, one shot, two men down. Grabe. Grabe, oh, oh, oh. Kahit anong style ng ano dito, panipyaw, eh, kuha talaga yung isda, oh. Grabe. Sobrang dami.
Woo! Yan, oh. Ayan, ayan, may Ronnie Madbul. Grabe, oh. Grabe, nakita niyo ba yung master, oh? Oh, grabe, oh. Pulang-pula, oh. Oh, ang ganda ng isda, oh. Pulang-pula, wow. Wow, ang ganda. Kay Jocelyn Moreno, ayun, nakita mo po yung mami, oh. Grabe, oh. Sa 28 live viewers natin dyan, magandang magandang hapon po sa umaga po sa atin lahat. May nakita ko dun, master, oh, yung kulay red na ano. Yung kulay red, master. Red, master. Yung kulay red na ano, isda dun, oh. Ayun, oh. Dandan. Dandan. Ayun, oh, nakuha na ni master. Ayun, oh. Ayun na, ayun. Nakipaghabulan si master. Nakipaghabulan. Ayun. Woo! Grabe. <laughs> Woo! Nakuha niya, master. Eh, ang ganda ng isda, oh. Oh, ang sarap itong, ano, iprito, no? Kaming sweet and sour. Ayan, oh. Kay Annalyn de la Fuente, yun. Good morning po sa iyo, idol. Kay Paul Ramos, yun, oh. Ang ganda ng isda talaga, idol, oh. Sobrang ganda ng isda, oh. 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 Ano bang klaseng isda to? Tilapia din, no?
Breeds.
Breeding na breed siya ng ano. Yun, kay Medina Cheryl sa Flor. Yun, oh, sa aking asawa. Shout out sa'yo, kay Erking TV, yun. Maraming maraming salamat sa'yo. Aking pinaka-master. Yun, oh. Ating tunghayan ng ating kaibigan na si Master, oh. Grabe, oh. Pag manipyaw talaga, eh. Ang lalaki talaga. Mga mamaw na size. Woo! Grabe. Yan ah. Sa 25 live viewers natin dyan, grabe. Oh! Wow! Sipyaw pa! Yun! Woo! <laughs> Grabe! Pabalik-balik na yung mga isda dyan, ano? Wow!
Maliliit, maliliit.
Grabe! Woo! Yeah. Shout out, Master Friends, Dan Share, galing kay CJ Rivas. Eh, maraming maraming salamat sa iyo, idol. Punta ka dito pag may time ka. Grabe, oh. Sobrang dami na naman ng mga ano. Ganito talaga pag ano eh, pagkatapos ng ano, ng lindol saka ano, ulan. Nagsabay pa nga sila, mga idol, eh. Kaya sobrang ano, yung mga isda po talaga nagpapagilid sila. Oh, grabe. Wow. Woo. Talagang ano, talagang blessing po sa amin ito, mga idol, kasi dami na naman mga, ayan oh, yung mga bunganga, idol, ano eh. Ayan oh, ayan oh. Nakikita mo yun, idol. Ayun, ayun oh, yung bunganga niya.
Laki.
Oh, laki.
Ay, malaki no.
Oh, grabe. Sipyawin mo, idol. Sipyawin mo. Sipyawin mo. Dito, dito, sa gitna, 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 gitna. Gitna, gitna. Sa gitna. <laughs> Nakita ko yun eh. Yun, nakita mo ba? Nakita niyo? Oh, yun, ayun. Sabi ko sa'yo. <laughs> Apat, apat na lalaki. Jackpot ah.
Malaki.
Ang galing mo, master. Grabe. Sobra.